Ayan guys, for today's video ay mag-update tayo sa ating sigarilyo. Ngayong araw na ito ay dumating si JTI. Ayan, at salamat at dumating si JTI dahil kahapon ko pa po siya inaantay at hindi po sila nakarating. Kaya ngayong araw na ito ay dumating ang JTI. Thank you at update tayo sa sigarilyo, guys. Ayan guys, ito na ang ating mga nakuha sa ating JTI. Ayan. Una natin ay ang Camel. Bali, ang kinuha kong Camel ay dalawang rim. Ang kinuha kong Camel. So, update tayo sa ating price, guys. Ang Camel dito ay nasa 1,066 isang rim. So, ang dalawang rim ay nasa 2,132. Ang benta ko per stick dito, guys, ay nasa 6 pesos ang isang stick na benta ko dito sa Camel. So guys, ito ang pinaka malakas sa akin na sigarilyo ay ang Camel. So, ang mangyari guys ay medyo natagalan ang pagpunta nila dito sa akin. Kahapon dapat hindi daw sila nakapunta. Ayan, kaya ngayon sila pumunta. Ina-expect ko sila kahapon dahil Miyerkules. So, Huwebes sila nagpunta. Ayan. And next naman dito tayo sa Mighty Green. Ayan, ang Mighty Green. Bali, dalawang rim din ang aking kinuha dito. Ayan, dalawang rim din na Mighty Green ang ating kinuha. Update tayo sa Mighty Green, guys. Ayan, ang Mighty Green. Saan dito? Dito pala. Ayan. Ang Mighty ay nasa, isang rim ay nasa 1,257. Bali, pag dalawang rim ay nasa 2,514 ang Mighty na ito. So, Mighty, medyo malakas din sa akin itong Mighty na ito. Meron mga suki ako na Kahaka ang kanilang binibili.
Dito sa Camel, wala eh. Hindi kaha-kaha. Per stick ang binibili nila dito. Maya't maya ay bili sila ng bili ng Camel by stick lang. And dito naman ay may bumibili rito stick, pero meron din akong suki na talagang isang kaha ang kanyang binibili. Kaya mabilis maubos itong Mighty Green na ito. So, dito naman tayo sa Winston Red. Ilagay natin ito. And dito tayo sa Winston Red naman. Itong Winston Red ay medyo hindi ganong malakas ang Winston Red sa akin. So, ang kinuha ko lang ay nasa isang rim ang kinuha ko sa Winston Red. Dito guys ay check natin ang Winston Red. Ayan, nasa 1,440. Alam nyo guys, itong Winston Red and Winston Lights ay tumaas na. Ayan. Sa mga mahilig dyan sa Winston Red, nagtaas na tayo. Kaya wala tayong magawa at talaga nagtaas na. Ito okay pa naman tong mga to. Hindi pa rin naman nagtataas. And ito lang, ang sabi ay Winston Red and Winston Lights ay nagtaas na. And, oh, ayan. Sa Winston, ano naman tayo? Lights. Ilagay natin dito, ha. Ayan. And, next naman ay Winston Lights tayo. Ayan. Update tayo sa Winston Lights. Ayan, ang Winston Lights natin. Check natin, ha. Saan dito? Ayan, nasa, ganun pa rin ang, parehas sila ni Red. Ayan. And nasa 1,440 isang rim. So, ito ay na, merong isang rim tayo and apat na kaha. Ayan, apat na kaha to guys. Ayan. So, kaya ang nakasulat dito ay, ayan, nasa 2,116. Ito, isang rim and apat na kaha na Winston Lights. Dati ang benta ko dito per stick ay nasa 8 pesos. So, tumaas na kaya magiging 9 pesos na ang ating benta per stick dito sa sigarilyo ng Winston Red and Winston Lights. Ayan, at So, ang kagandahan nito guys, Winston Lights, meron pa pala ako sabihin. Ayan, itong Winston Lights ito ay isang rim and apat na kaha ng Winston Lights. So, kaya ako nagdagdag ng apat na kaha dahil mayroon silang promo na magbibigay sila ng 14 pieces na pansit canton. Ayan. So, <clears throat> ang mangyari, kumuha nga ako at binigyan nga ako ng 14 pieces na kanton. Ayan, papakita ko sa inyo yung kanton. Natuwa naman ako guys, gawa na meron silang promo na kanton. 2, 4, 6, 8, 10, 12, and 14. Ayan, 14 pieces na pansit canton. Ang kagandahan nito guys ay wala pa naman, tamang-tama ay wala pa naman akong tindang pansit canton na kalamansi. Kasi ang meron dito na natinda ko ay mga chili, yan, mga maanghang. So, naubos na kasi yung aking pansit canton na kalamansi. Ayan, tamang-tama. At ito nga ay kanilang promo ay, ayan, pandagdag sa aking. Kaya ayun, at napakaganda nga dahil meron tayong pandagdag. Idadagdag natin sa ating mga paninda. So, ayan guys, ayan ang update sa ating JTI na mga Winston or sigarilyo. Ating update sa ating mga sigarilyo. May tumaas at may ganun pa rin ang price. Kaya, ayan guys. Thank you.
Ayan, sa mga mahilig sa sigarilyo, ayan, at alam nyo na na nagtaas na. Ayan, at hanggang dito na lamang po. Salamat po.